Sospek sa pagpatay sa otso aniyos nga batang babae sa Iligan City ni Adumiaging Bulan. Ani report? Arestado sa kapulisan ang 24 anyos ug 30 anyos ng mga lalaking sospek sa pagpatay sa 8 anyos ng batang babae humanaligo sa sapa sa Purok 13 Timoga, Buruan, sa Iligan City ni Atung Hunyo 5. Sumala sa kapulisan, nadakpan ang 24 anyos ng sospek ni Atung Hunyo 30 nga nagpat session. Samtang nadakpan ni Atong Hulyo 2 ang 30 anyos ng sospek sa drug by bus operation. Samtang padayang gipangita ang laing 29 anyos ng sospek. Kasi sila ang todo uh, pagkatao ng mga pagkatao ni sila and then na mga pivot sila todo. So ah uh, kanang mga use of na Hunyo Cinco, dihang nawala ang 8 anyos nga batang babae, humanaligo sa sapa sa Purok 13 Timoga sa Buruan sa Iligan City. Apan Hunyo 9, napalgan kining patay nga nakapatong sa Osaka sa kasagbutan duol sa lugar sa inisyal nga imbisigasyon sa PNP ang bata na matay sa pagtuok o gituhang gilugus kay nakaubos ang underwear ni ini dihang napalgan. Sumala sa kapulisan ang 10 anyos nga estudyante nga kauban sa bata ni Antong Hunyo 5 ang naghatag og impormasyon nga dihang naligo sila sa sapa. Giduulan sila sa mga sospek nga mihanyag og usa ka pesos aron muuban kanila. Miuban matod pa ang biktima apan wala siya nakauban kay nagsakit iyang tiil. Mau daw ang ulayng higayon nga nakita ang biktima. Glensab gihatag sa Iligan City LGU ang 100,000 pesos nga reward money sa ginikanan sa bata o gidugangan kini og 100,000 pesos sab alang matud pa sa trust fund sa bata. Gisulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha anong pahayag ang pamilya sa biktima. Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.